Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. <laughs> Ngayon, St. Mary Magdalene ulit tayo. May nag-request na apat dito eh. Apat nga ito. <laughs> Kay Sir Rody Ducalcap, no? 124. Ito na yung 124. So, ito yung lugar ng 124. Tapos, shout out kay Ma'am Janelle Bugia. Follow up to tubig kuryente. So, wala pang kuryente dito sa lugar na to. At yun, tinatahulan tayo ng aso. <laughs> Wala pang kuryente dito. So, pero tubig meron na. May nakaabang na tong tubig na to eh. May tubig na yan dito. Lipat natin ha. So, ayan. Hanapin natin yung hose dito. Usually meron yan dito nakaabang. Ay, pusa pala yun. <laughs> May nakaabang dyan na PVC para dun sa tubig. Tapos dito sa, tawag dito, yung madamo kasi ito dito sa kabila. <laughs> Ito, dito sa lugar na to meron ng hose, no, para sa tubig. Itatap na lang yan doon. Yun, meron dito pala sa kabila yun, no. Pagka nandito na kayo, saka lang yan itatap dito sa ano, sa bahay. So, ayun. Ganun yung ano dito. Pero yun kay Ma'am Janelle. So yun yung tubig sa kuryente. Pagdating nyo na rin yan kasi mag-a-apply po kayo except kung binigyan na kayo ng go signal ng NHA na pwede na kayong tawag dito, mag-apply sa Meralco. Pwede na yun. So ayan, nakita nyo yung linya ng tubig pero meron yan dito sa lugar na yan. Nakaabang na yan. So pagka nandito na kayo, itatap na lang yun. Sa kuryente, kung binigyan na kayo ng signal ng NHA na mag-apply na kayo sa Meralco, yun, pwede na kayo mag-apply at kakabitan na lang. Parang katulad dun sa kabila, sa Halang, sa Parkstone, may mga kuryente na yung mga bahay kahit wala pang mga residente, wala pang nakalipat. Pero since na talagang, kumbaga may nakaalat na ng mga pamilya para dun sa bahay na yun, nag-apply na sila at pinag-apply na sila. At yun nga, meron na silang kuryente. Pero yung tubig ito, katulad nga nito, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Tumutulo, nakikita nyo ba? Ilipat natin para makita nyo. So ayan, katulad yung sinasabi ko na yan, no? Ito, may butas na tong <laughs> yung hose na yan, na black na yan. So katulad nito, may butas na nasasayang tubig. Kaya pagka nandito na kayo, itatap na lang yan yung mga sa kulay blue na PVC. Ayun, katulad dun. Itatap na lang yan, oh.
So hindi kasi po pwede nilang itap yan hanggat wala pa kayo dito, hindi pa kayo nakakalipat. Sa tubig, ayun nga, <laughs> itatap na lang, inuulit ko. So ito yung lugar. So ayan, wala pang kuryente. Pagdating nyo na yan, malamang sa malamang, pagka nalipat na kayo dito, saka na ilalagay o saka na kayo mag-apply nung sa kuryente. Okay, so yun, hanap natin kay Sir <clears throat> Rudy, Dakal Cup. So ito yung Block 124 na, ito yung lugar. So, siyempre, madamo dito. Sa kabila rin dito, 24 din yan kasi 23 kabilaan yan, talikuran. Kaya yung kabila nito, 24 din. Hinahanap naman natin yung lot 26. So, punta tayo doon. Okay yun. Ito na yung 25. So malamang nandoon sa kabila yung 26. O, sama lang kayo ha. <laughs> Basta sasama lang kayo sa <laughs> mga request ninyo. Ikutin natin yan. Ay, meron palang isa. Sino ba to? Ayun, kay Ma'am May, Kamay, kay Ma'am Paika pala ito. Yung hindi ko makita. Ayan, Ma'am Paika, Lani Rominiscan. So ito. Ito na yung Block 124 na hinahanap natin. Siguro tatlong beses ko inikot tong lugar na yung sabi mo, 24, hindi ko <laughs> makita. 24 tapos lot 26. So 124 pala. At ito na po yung 124. Sa main road ho kayo. Lot 26. So ito lang yung lugar ngayon. At ito, nasa main road ho kayo dito sa may, siyempre St. Mary, katabi nyo yung, ayun ang kabila yung Caridad. Caridad na yun. Okay? So silipin natin yung loob ng kwarto, ng bahay. <laughs> Magiging bahay nyo. So ayan, merong gwapo dito. Shoutout dito sa gwapo na to. Pamotor-motor na lang eh. Sa kanila yan. <laughs> So ayan, Ma'am Paika, shoutout to sa inyo. Nakita na natin yung pinahanap niyo. Ito 124 lot. Ito ang itsura ngayon kasi wala pa kayo dito kaya madamo pa yan. O silipin natin sa loob ha. Iwan kita dyan, boss ha. <laughs> So ayan, yung kwarto, yung loob ng bahay madumi kasi walang naglilinis at di pa naman kayo at ito yung kwarto. Daming poop ng kung ano siguro yan. So jealousy lang naman. So syempre, may CR na naman, madumi nga lang. Pagka ganda ng ano nyo, inidoro. At saka yung faucet, ano ba tawag dito? Lababo, no? Yayamanin, kaso nga lang, hindi ko alam kung saan yung galing, natanggal na, oh. Or yung takip doon sa ano na yun. Okay, so yun. Tsaka yung lababo, at saka ito yung likuran, <laughs> madamo. Ito yung lugar.
So, labas na tayo para, ayan uli, ayan uli. At ito dito. Ito yung labas ng possible na maging bahay nyo. Parang, oh ayun, pangalawa kayo sa corner lot. So, yun yung corner lot. At ito kayo pangalawa, yun na oh. Ito na yung road. Usually, ang main road to eh. Mga kita ito yung crossing oh. Papunta din doon sa kabila. Ayun oh. So, dito rin sa kabila. Ayun yung sa crossing na yan dyan. Ayan yung famous na maraming tawag dito. Kalimutan ko na yung talipapa. <laughs> Nagtatalipapa. Okay, yun. So yan. At yun, okay na tayo, Ma'am Paika. Nakita na rin natin sa wakas yung pinahanap ninyo. At hanap naman natin yung ano. Ayun, kay Ma'am Janelle Bugia, yun na nga pala, na ano na natin. So yung tubig, meron ng tubig na nakaabang, hinihintay na lang kayo. Pagka dumating na kayo, saka lang itatap yun. Okay. Ayan, pupunta naman tayo sa Nalang, sa Block. Ay, shout out dito sa mga bata na to. <laughs> At sa Block 115. <laughs> Sa Block 115 tayo pupunta. Sumama lang kayo ha. Samahan nyo lang lagi ako. Okay, sa kabila doon. Okay yan, nandito na tayo sa Block 115. At ayan, yung main road dito sa may St. Mary Magdalene. Hinahanap natin ay yung lot 17. So siyempre, madamo itong lugar na to. 21. So may vandalism na do, magbabait yung mga gumagawa niyan. So ayan, nakita na natin yung Block 115, Lot 17. So, shout out kay Ma'am Norites Tison. So ayan yung Block 115, Lot 17. At dapat <laughs> lumipat na kayo. <laughs> Sabihin nyo na sa LGU or sa NHA, lipat na kayo kung gusto nyo na talagang lumipat. Okay, yun. Ano, ito na. So ito yung lugar ninyo. Okay. At ito naman sa kabila. Papunta dun sa kabila na yun, sa dulo doon, puro St. Mary, puro kulay pula yung bahay doon. Lipat natin para mas makita ninyong na mas malinaw. Maambon-ambon ngayon, oh. Okay, ayan. So ito yung harap ng bahay nyo. Mas parang mataas yung lugar na to ngayon dito, oh. Kasi yung hagdan, no, may hagdan kayo.
So parang dalawang step papunta dun sa sahig ng bahay ninyo. Kaya mataas yung naka-elevate yung bahay ninyo sa kalsada, mas mataas to. So yun, kung tubig, may nakaabang na yan <laughs> dito. Huhukayin na lang yan pag nandito na kayo. Kuryente, so ikakabit lahat yan pag nandito na kasi sa kuryente, mag-apply din kayo. Sa tubig, sasabihin nyo rin yan siyempre dun sa mga provider ng tubig dito sa pabahay dito sa Malainen Bago. Okay, so yan. So far, so good naman yung bahay. Problema lang bukas. So napapasok at ito yung harapan nga pala. Ay yung harap. So walang pagkakaiba, mas mataas lang yung ano ninyo sa sahig, no, sa kalsada. Naka-elevate, oh. So may dalawang baitang, no? Ayan, oh. Okay, so yun, pasok tayo kasi bukas na naman. At ito yung itsura ng possible na maging bahay ninyo. So madamo at may mga jealousy nasisira kasi ewan ko dun sa mga tao dito. <laughs> Bakit pinakikialaman pa nila itong mga bahay na to? Diba? Kasi kung hindi naman nila pinakialaman yan, di na masisira yan. Ayan, wasak yung dingding nung possible na maging bahay nyo. Pero ayusin naman yan ng NHA. Re-repair naman nila yan ng kontraktor ng NHA, no? At yun nga lang, nagdodoble yung gastos at trabaho. Kasi ayos na, maganda na, eh nasira. So, gawa uli. At ayun nga, yung pader, dahil nga naging maalikabok, pipinturahan na naman uli. At katulad nitong para sa breaker, wasak na, papalitan na naman nila, ayusin. Nagdodoble-doble yung gastos. So kung nandito na sana kayo, mamiminti na yung bahay, katulad nito, pumapasok na yung damo dito sa loob ng bahay. At yung likod yan, yung extension, pada mo na yan. Pero bago naman kayo dumating yan, nililinis naman muna yan ng ano, ang NHA. Yan yung lababo, so CR. So napaka-ordinaryo yung <laughs> faucet, tsaka yung inidoro. Napaka-ordinaryo lang, no? Kaysa yung compare dun sa kabila, sa 124. So yayamanin yung dating nung ano, nung faucet tsaka ng inidoro. Maganda. So yun, may kwarto, sira na yung doorknob, sira na rin yung pinto ng kwarto. Tinanggal na yung doorknob. Ay, yung ko sa inyo. <laughs> Parang napaka-common ng mga sira ng mga pabahay dito sa may Malainen Bago. Talagang hindi talaga nagagawa ng matino. So nakasarado na to, nakalock na to, binuksan. Kaya yan ang inabot, sira. <laughs> Sarado natin. Ayan, lock natin. Ma'am, pero mabubuksan pa rin yan kasi walang susi. Walang susi, ay walang susi, <laughs> hindi pala nakalock yan. So mabubuksan pa rin. So yun, okay na. At Shh. At yun na, mission accomplished na tayo. Okay, so yun. At shout out kay Ma'am Rodeline Fahe. At sa <laughs> wala na. <laughs> Blue House na pala ito pinahanap sa atin. Okay. Mission accomplished na tayo ngayon para dito sa mga request ninyo. Kaya go na tayo, abat-abat lang. Salamat sa pagsusubaybay ninyo sa mga video na <laughs> ina-upload natin. At sa walang sawang suporta. At yan, oh, nag-uumpisa na silang <laughs> maglatag dito. Ayan, oh. Kasi hapon na, mga mag alas 4 ngayon dito sa lugar na to. Okay, go na tayo.